Magandang araw mga Encantadiks! Welcome back sa ating channel. Ako nga pala si Kwento ng Apat na Brilyante, at ngayon ay tatalakayin natin ang episode 83 ng Encantadia Chronicles, Sanggre, ang pagbabalik ng Kera. Grabe mga kapatid, ang title pa lang, ramdam mo nang may pasabog. Tara, simulan na natin. Pagbabalik ng Sanggre, mas mahigit, eto na, finally, nagbabalikan na ang ating mga Sanggre. Bawat isa, may bitbit na kapangyarihan at kwento ng sakripisyo. Ang ganda ng VFX dito, parang cinematic na talaga. Ang feeling ko, ito na ang simula ng panibagong yugto ng Encantadia. Pagdurusa ni Mitena, mas mahigit, dito ako naiyak mga ka-Encantadiks. Si Mitena, nakakulong, tila nawalan ng pag-asa. Pero ramdam mong hindi siya susuko, may apoy pa rin sa loob niya kahit natabunan ng takot at duda.
Ngayon, ipagdasal mo na sana na ika'y pumanaw na lamang.
Ang galing ng acting dito, solid. Ang pagsadyap ni Oldana at Veshdita. Mas mahigit, boom, girl power talaga. Ang eksenang to, parang eksenang makikita mo sa classic fantasy movies. Yung pakiramdam na kahit gaano kahirap, hindi ka nila iiwan. Sobrang lakas ng chemistry nila rito. Ang pagpanaw ni Vitha.
Tapat sila.
Mas mahigit, ito ang pinakamabigat sa episode. Hindi ko inasahan na dito mamamaalam si Vitha. Ang ganda ng pagkakadirect, simple pero napaka-emotional. Isa to sa mga eksenang mag-iiwan ng marka sa Encantadia history. Ang pagbabalik ng Kera, mas mahigit, ayan na. Ang transformation ni Mitena bilang Kera. Literal na kinilabutan ako. Ang costume, ang aura, pati yung background music, lahat swak. Nakikita mo sa kanya yung halong tapang at lungkot. Ang tanong, kaya ba niyang i-handle ang kapangyarihang yan? Mas mahigit, aba, twist of the night. Si Darren pala ang Ovlar ni Zor. Pero teka, tapat ba siya kay Zor, o may sariling plano? Ito yung mga maliliit na detalye na nag-uugnay sa mas malalaking laban. Mas mahigit, ang ending, sakto lang, may closure pero may bitin. Excited ako sa episode 84, kasi mukhang mas magiging intense ang labanan at intriga. Hula ko, magkakaroon ng internal conflict si Mitena, at baka si Darren ang maging dahilan ng panibagong kaguluhan. Mas mahigit, at yan ang reaction at analysis natin sa episode 83 ng Sanggre Encantadia Chronicles.
Masdan ninyo ang inyong harong at makinig kayo sa aking mga isisiwalat.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na Encantadia episodes. Comment down below kung ano ang pinaka-favorite mong eksena, at kung sino sa mga Sanggre ang pinakamalakas para sa'yo. Ako nga pala si Kwento ng Apat na Brilyante, at ito ang Encantadia Chronicles Reaction Series. Hanggang sa susunod, Avria in Encantadia.